Marami pang kailangan sa pagpapagawa dito sa aking mini farm at sa pansamantalang bahay. Kaya ngayong araw ay pinag-iisipan ko nga pala kung ano yung mga magagandang bagay na ilalagay dito sa aking pansamantalang bahay at mini farm. Kaya samahan nyo ako sa journey ko dito mga idol. Kung bago ka pa lamang sa aking channel ay huwag mong kalimutang mag-share, like, subscribe, and click the bell notification para lagi kang updated sa aking mga new uploads. Tara, simulan na natin! Yung panahon guys, oh, dito sa amin, sa probinsya. Ayan, malapit na namang umulan. Babagsak na naman yung ulan doon. Mangisit na naman. Parang yung silang ko lang. Yo, what's up guys? So, ngayong araw na sana ay, kwan, bibisitahin ko sana yung bukid. Pero tignan nyo yung panahon guys, oh. Wala talaga. Tapos ikakabit ko solar. Ayan. Pati solar, hindi na na-charge. Ayan oh, makulimlim. Maghapon, makulimlim. Kakabit ko sana yan sa bukid pero wala eh. Doon sana kami magiinom. Yung panahon makulimlim, tapos yung nag-aantay dito makulimlim rin oh. Ayan oh, makulimlim.
Hindi.
<laughs> Di panawin. <laughs> Be, hindi ka na ba makakapunta sa bukid? Bakit?
Hmm. Ano break ko madya agtudon?
Ayo, uh, ano na na na?
Agtudon.
To doon? Sige, sige. Aginom kami lahat ng araw dito yan.
Isang pambar mo.
<laughs> Ama, naginom kami. Oy, two weeks na kami din naginom.
Two weeks na, dinanog ko na pa tarupa.
Ana?
Nanog ko to pa tarupa. Mamo niya, zoom zoom pa tarita.
Grabe naman to. Ngayon lang ako magiinom. Hindi pwede. Hindi siya ang batas. Ako ang batas. Magiinom ako. Ayan, dahil challenging ngayong araw na to. Ito, meron kaming pambili. Indan. Kagumatang tikon eh. Iti pulutan ta tapos amumon.
Te.
Nagiji.
Kuraw.
May, may matiket iti eh, ginin.
Ano ah?
Wine.
Mon.
Agwain nak, agwain nak.
Hindi ko ano.
Ana?
Agsadmid na.
Agsanmig ka?
Wait.
Ano, nagpiling kami tin? Tanga yung gin eh.
Ito.
Pupunta kami dun guys, kahit magabi pupunta kami. Kasi namimiss ko yung bukid ko. Alam nyo kasi, three days na akong wala dun kasi meron kaming mga promotions na uh, naganap araw-araw, ganun.
Atay, atay pala
Three days, three days araw-araw siya nga. Meron kasi kaming mga promotion na kwan, diretso, kaya hindi kami nakapunta doon sa bukid.
Diretso.
Eh namimiss ko naman yung kambing ko doon. Saka yung mga kwan ko doon, mga anay, ganun. <laughs> Sige, kamangalan, kan, kan.
Ate, ate pala.
Ah, ano, tiga tayong uh, pulutan.
Ko ah, hindi Pusit ka, gluto tayo pa lang.
Ah, pusit. An. Kaya ano nga rod, ano nga rod ko ma?
Gluto tayo dyan.
Gawin nga rod, challenging.
Pusit.
Wen.
Ito na po yung binili namin na pulutan. Pakita mo na, pakita mo. Ito na oh. Mm, wala na, hindi na kami makapunta sa bukid kasi umulan na yung mga manok namin nandun na rin oh. Mune, meow. Manok, meow. <laughs> Meow. Mm. Gabi na nga pala at hindi na nga pala kami nakapunta doon sa bukid kasi wala nga palang ilaw doon. Kaya dito muna kami sa bahay para magluto nga pala ng pulutan. Ah, nililinisan na pala namin. Mm. Mm. Yan, para makapagsimula na kami mag-inom. Hello guys, so bali gagawa tayo ng ng pang, anong tawag dyan? Pangkwan sa pusit, yung rekado niya ba? Gagawa tayo ng rekado niya. Kamatis lang, goods na yan men. Ito talaga, kaming mga probinsyano, kahit simpleng pagkain, masarap na sa amin yon. Dito sa probinsya, kahit wala kang pera, mabubuhay ka. Di ba guys? Sa mga taga-probinsya dyan, usto or hindi? Kasi alam nyo, dito sa probinsya, kung wala kang pera, maraming mga malunggay dyan, maraming mga tarong na, na tanim ng mga kapitbahay, ganun. Hirap kayang mabuhay sa city kasi lahat ng galaw mo doon, pera. Oh. Okay, pagkatapos na natin tong kamatis, ito naman, sibuyas. Mm. Ito yung tinatawag ko na pangpautog. Mm. Kilala to sa kon eh. Sa tawag na pangpautog sa akin. Kasi <laughs> talagang pag kinain mo to, pag nasobra mo, oh, kinanagkinukinod ka talaga pare. Ilaban mo ko na. Ayan, oh, malinis naman yung kamay ko. Oh. Misilsil mo lang akasta niya. Ayan. Po. Ganito yung mga gusto nyo mga lalaki eh. At, oh, yan. Oh, kinana, rabrabiin eh.
Anong oras yun, okay na.
Nung oras na, alas nuwebe na. Hmm, sige.
Alas otso pa lang, oh.
Ikaw, sige, ikabil mo na lahat.
Craving.
Hmm. Boy, boy, pwede na boy. Ayan na oh. Ayan oh, kung nakikita nyo, ito na yung aming puluts. Ayun, napakasarap men.
Talaga na ginom.
Aba?
Ano mga
Good morning guys. Ito, good morning sa inyong lahat. Happy Sunday. Ngayong araw na to, may hangover ako kasi inubos namin yung isang bilog saka wine kagabi, no? Kaya uh, Hindi na ako nakapagkwan, basta tulog na lang kagabi. Okay na nagide. So bale, ang gagawin natin, na-miss ko na yung bukid ko, punta tayo doon. Doon tayo mag, uh, ano tawag doon? Mag, magkwan ba? Maggatas, magkape, ganon. <laughs> Let's go, man! So what's up guys? Andito na nga pala ako sa bukid. Mm-hmm. Dito tayo ngayon. Dito ako nagkakape. Ito yung kape ko. Ayan, hindi to kape ha. Kanyan gatas. Bale ngayong araw na to ay wala munang magagawa dito sa bukid kasi wala yung mga nagtratrabaho, busy sila. Tapos wala pa yung mga materyales ko. So malapit ko nang maubos yung one tinapay ko. Mm. Sarap. Yung aso ko na muntik nang nam- namatay sa distemper oh. Tignan ko nga yung kambing ko dito kung meron pa yun. Ayun, yun, yun, yun. Nandito yung kambing ko. May mga ibon pa oh. Eee, ang sa- Eee. Hello mga birds. Yun yung kambing ko, nakikita nyo? Yan oh. Me. Me. Hmm. <laughs> Ah, nagkita. Kinam. Kilawin ka. Bale kung nakikita nyo guys, ito yung mga gagamitin ko sana sa ito yung gagamitin natin, yung mga tira-tirang kahoy sa bahay namin. Ayun, may mga tae na ng kambing. Ito gagamitin natin dito sa kanyang pader. Yan. Tapos ito yung mga kwan, naiwan ko na bulo. Ay, hindi to bulo, kwan to, kawayan pala. Kawayan. Tapos nandito na yung mga bolo. Ito yung mga bolo. Yan. So bale ang kulang na lang yung kahoy saka yung panaw. Panhaw? Panaw. Basta yung ganun na lang yung kulang na ino-order ko na hindi pa dumating. Dahil pupuntahan ko lang, pupuntahan ko pa mamaya siguro. Ay, naku naman. Kaya i-update ko kayo kung ano yung mga nangyayari dito sa mini farm ko guys. No? So bali doon nga pala, doon yung pagpapagawa ng mga kulungan ng baboy, mga manok, basta ganun kung ano na yung yung naiisip kong kwan, aalagaan dito, no? Malawak naman, kaya naman ng manok, kambing, baboy, kaya.
Kung ako po yung tatanungin ninyo guys, gusto ko po talagang kung mag-asawa na ako, gusto ko yung payapang buhay lang talaga, ganun. Ayaw ko yung sobrang bongga-bongga na gusto ko yung nor- normal lang, yung middle lang talaga. Kasi talagang yon. So, okay na nga pala yung linagyan namin ng mga langis. Ayan, hindi na maaanay yan. Baka tungaw pwede siguro mang kwan dito, mang perdi. <laughs> Guys, i-update ko kayo sa susunod na araw kasi darating na yung mga materyales ko na ipupunta dito sa mini farm natin, saka sa mini house, no? Ayan, uh, abangan ninyo guys. And sa mga hindi pa po naka-follow and subscribe, ano pang hinihintay nyo? Mag-subscribe na kayo dito, mag-follow na kayo, and click the bell notification para pag meron akong uploads, magno-notif sa inyong mga phone. Yes. Oh. Ah, kung tatanungin nyo po bakit hindi na po ako masyado sa Facebook, ah, kung tatanungin nyo kung bakit hindi na ako masyado nag-upload dun sa sa Blue App, no? Dito na ako sa Y T, nasa Y T channel na tayo. Gusto ko pong bumalik dito guys. Gusto ko pong um, makon ulit, maranasan yung buhay YouTuber. Yan. Sana suportahan nyo pa rin ako guys, kahit papano, no? Dito na lang muna siguro. Wala muna tayong gagawin sa kwan, sa bukid eh.